Ibinunyag ng isang news and information website at fact-checker na Presson dot P H sa pagdinig ng House Triple Committee na may mahigit isandaan Chinese-linked X accounts na nagpapakalat ng negatibong impormasyon laban sa Pilipinas at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa kanilang pagsusuri, sabay-sabay na ginawa ang mga account at may kaduda-dudang aktibidad na layong impluwensyahan ang democratic processes ng bansa. Kasama rin sa nilalaman ng posts ang isang ang isyong may kinalaman kay Vice Presidente Sara Duterte.
Ah, meron po kaming na-identify na one hundred seven accounts as of eleven A M this morning na uh, nagpapakalat ho ng mga anti-Philippine sentiment on Twitter. Yung mga accounts po na to, mag, yung iba sa kanila, Chinese ang pangalan. Karamihan sa kanila, sabay-sabay ginawa, at yung mga posting activity po nila ay very questionable.